Guys, nandito ako sa Fusion Alley dito sa may Ugbo two point zero dito sa may Sampaloc. Nakita ko si Marecorn, yung trending sa Quiapo na cheesy corn. Ah, lapitan natin. Meron din pala silang pwesto dito. Hello mga Marecorn, ayos mama, may pwesto ka rin pala dito ah.
Uy, sir. Oo, sir. Sabay tayo sa uso, sir.
Kumusta naman? Kumusta naman yung benta dito?
Okay naman, sir. Masaya kami rito, charot.
Ayun. Meron pa ba?
Wala na, sir. Eh. Buti nga may natirang isa para sa'yo, eh.
Ay grabe, sold out to. O, kumusta naman? Nakakailan ano naman kayo na
Ganun pa din, hindi pa rin nabibilang.
tuloy-tuloy pa rin yung customer mo. Pero may pwesto pa rin kayo sa Quiapo.
Yes po, meron pa.
Ayun, eto try natin si ano, meron ba? Buti may natira pa ma'am oh.
May special pang natira para sa'yo.
Ayun oh.
<laughs>
Sige, akin na yan ma'am ha. Bilhin ko na to. Ma'am, anong oras kayo nag-open dito?
Gawin natin overall.
At saan tong location nyo? Sa bagong ano nyo, pwesto?
Open po kami daily tuwing five ng hapon po hanggang twelve midnight. Pero agahan nila minsan kasi gaya po yan, pag twelve na po, sold out na talaga.
Saan po yung location nito ma'am?
Andito lang po kami sa bagong-bagong Ugbo two point oh ng Sampaloc po, Fusion Alley. L seven po yung number ng tent namin. Dito lang po kami beside U S T po, bungad lang po.
Ayun, thank you ma'am. Meron ba kaming bagong ma, ano mo, ititinda?
Yan sir, pinag-iisipan na natin yung bagong ilalapag natin dito. Soon po. May babalikan na kayong bago.
Ayun. Ayan guys, abangan natin yun, yung iba, bago ni Ma'am Marecorn.
Yes po.
Ma'am Marecorn, masarap pa rin ba to?
Siyempre sir, hindi magbabago lasa niya.
Ayun no. Tikman na natin guys. Magkano to ma'am?
fifty pesos pa rin yan.
fifty pesos guys, yung ganito kalaki. Hindi pa rin nagbago yung ano ni ma'am, presyo. Kahit nalipat na sila dito sa may Sampaloc. Marecorn, gaano katagal na po kayo nagtitinda dito?
Ito sir, bago lang kami. Parang two weeks pa lang po kami ngayon.
Ah, two weeks pa lang.
Yes po.
Grabe, ang daming tao dito ma'am, no?
Oh, mag...
Kahit ano, ano. Hanggang anong oras ba to ma'am?
Kahit wal...
twelve lang?
Opo, minsan po maaga kapag ubos kagad. Pero minsan twelve talaga.
Ayun. Hindi ba kayo nagbebenta dito ma'am yung ano, yung mais na ano?
Mm.
Yung hilaw, yung dating tinitinda mo doon sa Quiapo?
Ay, hindi sir, eh, hindi na kaya. Wala nang paglalagyan.
Ay, hindi na. Sabagay, tsaka maraming tao dito, no?
Opo, kaya lahat luto na talaga, wala nang ilaw.
Ayun. Sige, thank you ma'am. Ayun guys, ito na yung in-order ko kay Marecorn na ano, special. Cheesy corn. Ito, oh. Grabe, oh. Tikman natin guys. Grabe guys, di pa rin nagbabago yung lasa. Ayun, oh. Sarap pa rin guys. Dito lang sila malapit sa may ano, U S T guys. Dito sa may pwesto nila sa Ugbo two point zero. Dito sa Sampaloc, Manila. Sarap.
Yung gano'ng kalaki, fifty pesos lang to. Pero mayroon pa siyang mas malaki dito.